Hello, what's up mga Lods? Nandito na naman ako. So, panibagong video na naman tayo mga Lodi, and welcome back sa ating channel. Road to 1K na tayo mga Lods. So, salamat sa suporta mga Lodi. So, ang video na to ay para sa mga newbie. Ito, newbie sa manual na motor guys ha. Ang pag-aaralan pala natin mga Lods is kung paano mag-shift o paano ang mga tamang shift dito sa manual na motor. So, yung nasa harapan nyo ay si Rouser. Manual yan guys. So full manual yan. Alright, tara. Alright mga Lods, alam nyo ba na dito sa motorcycle meron tayong tatlong transmission? So una, yung automatic transmission. So ito yung mga scooter type na motor like Click, NMAX, PCX, ADB. Yan yung mga automatic transmission. So from the word automatic, kusa na siyang nagpapalit ng cambio niya, no? Next is yung semi-manual. So sa semi-manual guys, meron yung cambio pero wala siyang clutch. Ayan. Unlike dito, so ito yung ikatlo natin. So yung full manual, meron siyang clutch, ito, at meron din siyang cambio. Ayan, ang pinagkaiba nila, ayun nga, ito merong clutch, yung semi-manual wala. Tapos yung cambio ng semi-manual mga Lodi is meron din siya dito sa dulo, kumbaga pa ganyan siya. So check nyo na lang yung picture mga Lods. Ayan. So ang semi-manual kasi meron siyang gear pattern na rotary. So pwede siyang 4 up, then pwede siyang 4 down, no? Dito naman sa full manual, so ganitong type ang kadalasan ng cambio ng full manual mga Lods, no? Ang tawag ko rito is dekalawit kasi tatapakan siya tapos kung mag-up ka, kakalawit mo lang paangat. Ganyan, no? Yan. Alright guys, dito pala tayo magpo-focus sa full manual, no? So tara. Alright guys, ito yung tatlong main topic na kailangan na pag-aaralan natin at pag-uusapan natin, no? Unang-una is yung upshift, second is yung downshift, tapos third is yung rev matching. So yan yung tatlong main na pag-uusapan natin mga Lods. So recall lang muna tayo dito sa manual na motor. So ano yung mga kailangan natin? So tatlo yan. Combination ng una, clutch.
Ikalawa, throttle. Ikatlo, yung cambio. Ayun, nakikita nyo sa baba. Pasensya na, nakatsinelas lang ako, nandito lang ako sa village. So, kailangan combine yung tatlong yan, no? Dapat mabilis ang transition mga lodi, no? So, sa una, sa take off, so okay lang yung mabagal. Kasi sa take off, usually ginagawa natin, pagka-clutch mo, tapak ng cambio o punta ka sa first gear, tapos release na mabagal. Ingay naman ang aso na yun. Yan. Release na mabagal. So question, pagdating ba natin ng third gear, mga ganyan, kailangan ba yung release natin ng clutch mabagal din? Hindi na po, kailangan mabilis ang transition natin. Dapat na ma-match kagad natin yung speed natin dun sa bilis. No? Okay. Ito pala. So sa upshift, ang kailangan natin gawin, kunwari, naka ano na tayo, second gear, papunta na tayo ng third gear. So kailangan natin na yung throttle mo, binabalik mo siya to zero. So ano ibig sabihin dun sa zero? Kapag paganyan tayo, yan, sabihin natin 0 yan, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Ayan, sagad na ako, 100. So pag babalik natin yan, ito yung 0. Yan. So kapag mag-upshift tayo, kunwari may throttle lang ganyan. Upshift, kunwari second gear ako, papunta ng third gear. Yan. So nakita nyo yung kamay ko, parang binalik ko siya, sabay, bigay ng konting gas. Tingnan nyo diba? Nasa 30%. Upshift. Yan, diba? So parang nilagyan ko pa rin ng gas. Para yung RPM ko, pupunta pa rin doon kung nasan siya. Kasi kapag di mo kagad binigyan ng gas yan, nag-upshift ka, kunwari nandito ako, nag-upshift ka, yan, ginanyan mo lang. So baka magwala tong RPM mo kasi tumatakbo ka ng sabihin nating 4,000 RPM. Tumatakbo kang ganyan. Ngayon, lumipat ka ng third gear. So pagbalik mo na ito kasi throttle mo, so baka maiwan tong RPM mo. Yan, baka maiwan yan. So kaya dapat minamatch mo pa rin yung throttle mo. So dapat may control ka pa rin dito. So pag-aralan nyo yung throttle control. Next is pag-aaralan nyo rin dapat yung clutch control. Yan, hindi na tayo magpo-focus sa mga yan kasi meron tayong separate na video dyan. Okay? So next naman is yung sa downshift. So yun pala yung sinabi ko kanina is sa upshift yun ginagamit kasi upshifting. Ngayon naman kung magbabawas tayo, kabaliktaran. Ang gagawin nyo sa throttle ngayon, ayan, di ba? Ayan na, nag-engine brake lang kayo. Ganyan lang. Wala kayong ginagawa, pabagal kayo. Ngayon habang bumabawas yung speed nyo, Magda-downshift na kayo, syempre, di ba? Kunwari, galing kayong fourth gear. Magda-down na kayo ng third gear. So, para smooth ang pagda-downshift nyo o pagbababa nyo ng gear, ginagawa ang rev matching. So, dyan na papasok ang rev matching. So, ito, kabaliktaran to ng kanina. Kung kanina, binabalik nyo yung throttle nyo sa 0, kunwari, ganun na. Yan, ginaganyan nyo. Ngayon, sa downshifting, ibabalik nyo muna sa 0, tawag dyan, engine brake, hayaan nyo lang. Habang bumabagal na kayo, pag downshift nyo, biblip kayo ng konti, parang bomba. Ayan o, yan. Kung kanina binabalik sa 0, ngayon naman gagas kayo ng konti or bomba ng konti. Yan o. Ito, slow mo. Ayan o. Yan. Nangyari, ano. Yun. Yun ang rev matching, ayan o. Yun. Kung kanina pag nag-upshift tayo, nangyari may gas na tayo. Tapos, gear up. Ayan, slow mo ah. Up. Yan. Ngayon, pag downshifting, yung rev matching, yan, nasa 0 ka na. Yan, pabagal ka na. Downshift, blip ng konti. Yan. So, pansinin niyo yung mga big bike, di ba? Kapag pabagal sila, naririnig nyo parang bumobomba sila. Hindi talaga sila totally bumobomba. So, nagda-downshift sila. Ayun. So, sana maintindihan nyo yung mga big bike. Hindi sila nagmamayabang ng tunog ng bike nila. So, nagda-downshift yung mga yon. Alright? So, ano lang yon? Panimula lang yon. So, isa-isahin natin yan. So, tara, let's go. So, recall lang muna tayo sa pag-take off. So, buksan natin yung makina. So, sa pag-take off, syempre, normal. Pihit ng clutch, tapak sa cambio, sabay release, bigay ng konting gas. Yan. Yun, maandar na tayo. Okay? So, balik neutral. Yan. So, take note guys, kapag kayo'y naka full stop na, lagi nyong ibalik sa neutral yung inyong motor. Bakit? Kasi para maiwasan natin na maagang mapudpod yung inyong clutch lining. So, meron tayong clutch lining na tinatawag. So, hindi ko na i-explain yun. Mahalaga yun guys, kasi kapag napudpod na yon, so baka mawalan tayo ng hatak, <laughs> no? Yung hatak ng motor. So, again, practice ng take off. So, pihit ng clutch, tapak cambio, bigay ng konting gas. Ayan. So, paano pag ganito naman? Na nasa ano ka? Nasa paakyat. Kunyari napahinto tayo. Yan. Kunwari traffic.
Alright, so paano kung ganito, no? Paakyat na nakahinto kayo. So paano ang take off nun? Kunwari traffic. Ayan, pag binitawan ko yung preno, ayan o, matras tayo, di ba? Kasi pababa. So paano kung sobrang tarik tapos napahinto ka? So ganito lang yan. So kailangan pagka-clutch mo, pagkatapak mo ng cambio, so bago mo bitawan yung, o bago ka mag-release, o bago mo idikit kako sa friction zone yung clutch nyo, nagbibigay na kayo ng gas. So yung pagbibigay ng gas, depende yan sa kung gaano katarik yung kalsada na ayan. O game ha, gawin na natin. So clutch, punta ng first gear, bigay na kayo ng gas, tapos release. Ayun o, di ba? Hindi tayo musog. Di ba? Kita nyo? So dapat magawa nyo yan na mabilisan guys. So yun yung take off. So tandaan nyo yun guys ha. So isa pa guys. Ito, paakyat to. Yan. Balik neutral. Yan, full stop. So papakita ko sa inyo na ano tayo, paakyat to. Ayan, bitawan ko yung brake. Ayan, umatras tayo. Ayan oh. Oh. Ngayon gagawin ko, papakita ko sa inyo pag paakyat, inuuna nyo yung release bago mag-gas. So game. Clutch, tapak ng cambio, go. Ayan, halos di tayo umahon, parang umaano tayo. Ayan, binibigyan ko na ng konting gas. Umatras tayo. Pero ang gagawin natin, clutch, cambio, tapos mauuna yung bigay ng konting gas, sabay release nito. Ayan, o, di ba? So hindi tayo matras, dire-diretso pa rin. Ayun o. Ayan. So ang sikreto talaga dyan guys, ang dapat na sanayin nyo is yung paglaro-laro ng clutch nyo, tsaka yung throttle. Kumbaga ano yun, kumbaga papracticein nyo, no? Ang tawag doon guys is clutch control and throttle control. So kailangan matutunan nyo yung dalawang yan. Kapag natutunan nyo na yan, so basic na lang to sa inyo. <laughs> Okay? So yun yung sa upshifting, no? So take note lang guys, ulitin ko lang, no? Kapag upshift, so pakiramdaman nyo yung motor nyo. Kung hirap na yung makina, mag downshift na kayo. Usually kapag upshifting hanggang third gear lang tayo dyan eh. Ako hanggang third gear lang ako, lalo na sa mga kapag yung tarik na talaga yan, dos, kapag di na kaya, uno, yun, ganun. So lagi nyo lang tatandaan kapag napahinto kayo sa Matarik o paahon, no? Lagi kayong mag-aalalay ng gas, no? Lalo kung pa-take off na kayo. Kasi kapag nagkamali kayo doon, pwede kayo mamatayan. So unlike kasi sa mga four wheels o sasakyan, meron kasing handbrake eh, <laughs> yung tinatawag eh. Dito sa motor kasi wala, no? So though meron tayong foot brake, <laughs> kaya naman yan. Sanayan lang, no? Okay guys, next naman natin is yung downshifting. Meron tayong dalawang kailangan dito sa downshifting mga lods. Unang-una is engine brake. Ikalawa is yung rev matching. Yung sinabi ko kanina, yung rev matchings. So sa engine brake, napakadali lang ng engine brake guys. So kung kayo tumatakbo, oh, bitaw lang sa throttle. And wala kayong gagalawin. Talagang wala kayong gagalawin. So engine braking lang. So engine braking, kusang nagbabagal yung motor nyo, no? Pero take note guys, sa engine brake, dapat minamatch nyo yung speed nyo dun sa gear. Kasi kung ikaw ay nag-engine brake, nasa fifth gear ka, tapos yung takbo mo nasa 15 na lang, do posibleng mamatay yung makina mo nun guys. So dapat pinapares mo siya. Diba nag-engine brake ka, tumatakbo ka ng 30 kph. So dapat ang gear mo nasa second or third gear, no? Kasi ayun na nga yung sabi ko kanina, 'di ba, kung nasa higher gear kayo tapos pabagal na kayo eh, syempre pabagal na. Eh naging 10 kph na lang. So pag ano nyo nun, baka mamatay yung makina. Okay? So next naman is yung rev matching. So yung tinuro ko sa inyo kanina, yung kabaliktaran nung pag-upshift. So yung rev matching kasi, magbi-blip ka muna ng konti dito. So kasabay yun ha. Ayan, sabay yun, ganyan oh. Yan oh. Yan. Op, yan. So ang ganda rin kasi mag-rev match guys, kala mo bumubomba eh, no? Wung, wung, diba? So magbi-blip lang, konti-konti lang, ganun lang oh, yan oh. So tara, downshifting tayo. So bago tayo pumunta dun sa road, bago tayo umikot, so kapag pababa tayo guys, wag na wag kayo magbababad sa clutch. Ayan, yung iba kasi ginagawa pag pababa, clutch, babad, or yung nasa curve, kurba. So nagbababad sila ng clutch or half clutch. So wag natin gagawin yun. Engine braking lang tayo, no? Or yung iba kasi ginagawa nila, binabalik nila sa neutral. Though pwede naman yung gano'n, yung ibabalik mo sa neutral. So safe yun. Pero ang disadvantage kasi nun, so yung gulong mo kasi naka free wheel yun, no? Ibig sabihin, Parang hihilahin ka ng gravity mo. Kumbaga, ay yung gravity. Kumbaga, kung pababa ka, nasa pababa ka, eh, naka free wheel yung gulong mo, para kang bisikleta na, ayun, tuloy-tuloy yung baba mo. So, pabilis ka ng pabilis nun. Unlike sa engine brake kasi, kusang nagbabagal yung makina, na? So, tara, ikot tayo ulit. I-explain ko sa inyo, papakita ko sa inyo yung pagda-downshift. Okay, dito tayo sa upshift, matakbo ko. So, upshift. Okay, nakita nyo? Upshift. Nagbabalik ako ng 0. Ayan, upshift. So, yun yung upshifting. So, ito na. Ito tayo. Papakita ko muna sa inyo yung engine brake. So, ito. Ayan, nasa 3 ako. 36, 37. Ayan. Engine braking. Ayan, imbis na bumilis tayo ng bumilis, bumabagal tayo kahit pababa. Ayan, oh, di ba? Ayan, nasa 20 na lang ako. Kanina 36. Ayan. So, wala akong ginagawa. Ayan. Ito yung sinasabi ko ngayon, nasa 3 ako. So, baka mamatay yung makina nito. Tingnan nyo ah. Kasi hindi ko pinapares eh. Ayan oh. So, yun. Ayan oh. Parang hirap na yung makina. Kasi nasa third gear pa tayo eh. So, wag na natin hintayin. Ito, papakita ko naman sa inyo yung downshifting. So, rev matching na rin. Ayan, sige. Ayan, nakados ako. 3. Lipat tayo ng dos. Ito. Engine brake muna. Tapos, pag pwede na sa second gear, yan na. Oh. Downshift, rev match. Ayun, di ba? Tuloy-tuloy pa rin yung akin. Parang smooth lang, no? Di ba? So kapag dito sa second gear, papuntang first gear, hindi na natin kailangan eh. Kasi useless na rin eh. Ayan, second gear. Ayan, third gear ako. Ayan, rev match tayo. Engine brake. Rev match. Yun, di ba? Sana nakukuha nyo, no? Alright, yun yung quick session natin sa upshifting tsaka sa downshifting, no? So sana nakuha nyo rin yung engine brake tsaka yung rev matching, na. So meron din akong other videos nung rev matching natin tsaka yung engine brake. So panoorin nyo rin yun guys, sana may makuha kayong idea. So game, labas tayo, ikot muna tayo na kahit isang beses lang sa labas, no? Yung doon na tayo sa public road para makita nyo rin. Alright. So tara, let's go mga Lodi Bells. Upshift. Alright. So nakukuha nyo na ba mga Lods?
Second gear ako. Dito kasi sa village, napakaraming bata eh, kaya naaalangan akong tumakbo ng mga mabilis. Pukok! <laughs> Kulit ng mga bata eh. Pagbigyan tuloy natin. Wong! Second gear ako guys ha. Upshift ako. Ayan, sana nakukuha nyo yung sa kamay ko, no? Ayan, rev ay engine brake. Preno ng konti. Rev matching. Hop, kamali ako ng rev matching dun guys. Kumbaga na-delay yung ano ko. Ayan. So ulit-ulitin nyo lang mga lodi, no? Hanggang sa ma-perfect nyo rin. Second gear ako ha. Third gear. Pababa. So engine brake lang ako, pababa. So mapapansin nyo, hindi ako bumibilis. So actually pabagal ako. 40, 45, naging 36 na lang. O, kanan tayo dito. Rev match. So guys, hindi sa lahat ng oras kailangan nyo yung rev match, yung rev matching ah. Ginagamit lang siya kapag gusto nyo maging smooth yung ano nyo, yung transition ng gearing nyo, no. Ito, paangat to. Tama-tama, may hamas paangat to. Ayan. Ito, balik tayo first gear. Tapos, bigay ng konting gas. Ayan, oh. Okay, di ba? Sinasabay ko doon sa release. Nagbibigay na kagad ako ng gas habang nagre-release ako. Ito, isa pa. Ayan, nakuha nyo? Sana nakita nyo sa kamay ko, no? So, tingnan nyo lang lagi yung sa kamay ko, guys. Ito, isa pa. Oo, di ba? O, balik tayo. First gear, isa pa. Ayan, oh. Alright, balik na tayo mga lods. At mayayari ako nito kasi meron akong naiwan. Naiwan ko yung aking lisensya. <laughs> Ayan, nakados ako. Upshift. Yun. So yun lang guys, sana may natutunan kayo, no. So nga pala, kung gusto nyo, meron din mga tinatawag na tipid mode tsaka walwal mode, no. So sakay nga tayo dito.
Okay. So, ang tinatawag ko na tipid mode, ito yung mga riding habit guys ha. Dito kasi nakadepende dito yung konsumo nyo sa gas, sa gasolina. Dito sa tipid mode, syempre from the word tipid, so nagtitipid ka nga, hindi mo sinasagad yung RPM mo. Kung hindi ka waswas pumiga ng throttle, ganun, no? Patayin nga natin makina, titipid tayo eh. <laughs> So, sa tipid mode, syempre, pag ginanon mo kasi yung ano mo, hindi ka umaabot ng 8,000 RPM. So, maaga kang nagsishift ng gear mo, hindi mo hinihintay na magalit yung gear mo bago ka mag-up gear. So, yun yung tipid mode. So, tipid mode ka talaga. No? Kumbaga, chill ride lang yung riding style mo. So, meron namang waswas mode. So, ito yung mga laging nagkakamali. Ay, nagkakamali. Sorry. <laughs> So, ito yung laging nagmamadali. Ito guys, yan yun. Yung mga talagang karera mode ang tinatawag na talagang iingay yung makina nila bago sila magpalit ng gear eh, no? So yun yung umabot na 8,500 bago sila magpalit ng gear nila o bago sila mag-angat ng gear, no? So ako nandun ako sa pagitan ng dalawang yon. Minsan talaga sinasagad ko yung RPM ko, no? Gusto ko kasi hindi malamya tong motor ko. So nasasanay siya sa mga matataas na RPM. Mahirap kasi pag yung makina mo nasanay ng ano yun, yung nasa mababang RPM lang. So para kasi ang lamya eh, no? <laughs> So nasanay siya ng gano'n. Maganda rin kasi nasasanay yung makina mo na sumasagad, no? So ayun lang mga lods. So sana may natutunan kayo kahit papaano, no? <laughs> Quick ano lang kasi to, quick video lang to. And salamat sa suporta mga lodi, no? Road to 1K na tayo. Woo! Okay, maraming salamat mga lods. Bye bye. Peace out.